Hello mga kalisen, Diyos ko, grabe ang pinagdadaanan ngayon dito sa Talisay, Cebu. Sa nangyari sa kanila itong uh, nagdaang araw, sa bagyong Tino, nananalasa sa Cebu, Talisay mga kalisen. Lubog baha talaga ang nangyari sa kanilang lugar. May mga nabawian ng buhay dahil dyan sa bagyong Tino na yan. Lubog baha yung kanilang mga tirahan, nawasak ng isang iglap dahil sa matinding pinsala ng bagyong Tino mga kalisen kamakailan. At dyan mo makikita naman yung kanilang mga bayanihan, pilit nilang sinasalba yung kanilang dapat isalba, partikular sa kanilang mga anak, mga kamag-anak, mga alagang pusa at aso. Pero Diyos ko, ang saklap ng sinapit nila mga kalisen dahil mayroon talagang nabawian ng buhay. Katulad na lang mga yan, nakikita nyo, grabe, lubog baha talaga. Sana pagdasal natin yung Talisay, Cebu mga kalisen na napuruan ng bagyong Tino kamakailan, na sana maka-recover sila, makatayo sila, in Jesus name. Sana po ay makabangon pa sila sa kanilang unos na pinagdaanan ngayon. Grabe, magpapasko pa naman mga kalisen. Grabe talaga ang panahon ngayon, hindi mo mawari, hindi mo masabi. Kaya maswerte pa rin tayo na nandito dahil sa kabila ng pagsubok na ito ay nakakaraos pa rin tayo. Pero ganun pa man, ipagdasal natin ang ating mga kababayan dyan sa Talisay, Cebu dahil sobrang down talaga sila ngayon. Need nila yung mga pangangailangan katulad ng pagkain, tubig, higit sa lahat, yung mga damit, masisilungan nila na sana magkaroon ng mga mabubuting puso, mabubuting loob para matulungan man sila. Lalong-lalo na sa mga malapit dyan na mga L G U nila. Sana hindi po sila pabayaan at sana'y kapit kamay ang pagkakaisa ngayon dahil talagang kailangan nila ang dasal, tulong. Grabe, mga musmos na walang kaalam-alam, ayan, nadamay po dahil samot-saring epekto ang bagyong Tino kamakailan dyan sa Talisay, Cebu mga kalisen. Grabe. So sana, bangon Cebu, laban lang po tayo, manalig po sa taas. Walang imposible pagdating sa taas. At sa mga nawalan po ng mahal sa buhay, ayan, nakikiramay po in behalf of Unofficial YANNI Vlog. Sana po ay makabangon tayo. Hindi man ngayon, dahil hindi maging madali ang pagsubok na ito na nararanasan nila. Pero alam ko, in Jesus name, balang araw, makakabangon din ang Talisay, Cebu. At mag-iingat po tayo palagi mga kalisen at ipagdasal natin na sana wala na pong darating na bagyo. Ito ay sana ay malusaw na para hindi pa, hindi na, uh, hindi na madagdagan pa ang mga kaso ng mga namatayan tulad ng ating mga nakatira sa Talisay, Cebu. So ayan lamang mga kalisten, sobrang nakakadurog puso ang mga pinagdaanan ng ating mga kababayan. So mag-ingat po tayo palagi. Thank you so much and huwag kalimutang